May tanggap po tayo ditong iPhone eleven with power, but no display. And while checking the phone, ay napansin ko pong may ilaw pala ang L C D. Kaya ang ginawa ko po ay nag-try po ako ng ibang L C D na alam ko pong one hundred percent working. Ngunit same lang din po ng result, wala pa ring display ang iPhone. And after ko pong mai-apply ang mga basic diagnosis, ay heto't nag-proceed na po ako sa next level, which is checking the value of L C D F P C connector. Para malaman po natin kung may problema po ba ang circuit at data communication dito sa F P C connector papunta sa iba't ibang departamento ng motherboard. And since ang every pin ng F P C connector ay normal naman po ang value, ay ang sunod ko naman pong sinuri ay ang daloy ng voltahe. At para masukat po natin ang dumadaloy na voltage sa F P C connector, ay kailangan po nating ikabit ang L C D at paandarin ito. But since wala po tayong test point, ay gagawa po tayo sa pamamagitan ng paglalagay ng bypass wire sa pin number one ng F P C connector. Dahil dyan po dumadaloy ang five point seven volts na kailangan ni L C D para mag-display. At kita naman po natin sa multimeter na wala po tayong nakukuhang five point seven volts sa pin number one. Kaya malaki po ang chance na ang may problema ay ang display I C. At para makumpirma po natin na display I C nga po ang salarin, ay kailangan po nating biyakin ang motherboard. Dahil nasa pagitan po ng upper and lower board ang lokasyon ng display driver I C. Ang display driver I C po ang siyang nangangasiwa upang magkaroon ng komunikasyon si L C D kay Power I C at sa Central Processing Unit o mas kilala ng karamihan sa tawag na C P U. Yes po, meron pong nangyayaring pag-uusap ang mga pyesa sa isa't isa. Meron pong mga mensahero, drivers, tulay, at kung ano-ano pang uri ng komunikasyon. At ang lahat pong nagaganap na komunikasyon ay pumapasok at lumalabas sa C P U. Masyadong complicated na po ang topic about sa kung papaano nagko-communicate ang mga I C sa bawat isa. Pero sa mga very curious ang isipan ay nakaka-excite itong pag-usapan. But anyway, ay pagkatapos ko pong mabiyak ang sandwich motherboard ng iPhone, ay laking gulat ko po dahil kusang nagsilaglagan ang mga maliliit na pyesa. At doon ko po napagtanto na ang iPhone eleven na ito ay dumaan sa matinding pagkabagsak. Nakakalungkot man sa side ko bilang technician dahil naglaan ako ng effort at oras. Pero in the end, ay matutuklasan ko rin naman pala na hindi na worth it pang ayusin dahil bukod sa mahal ang singil, ay hindi ko rin sigurado kung tatagal pa ang motherboard. Pwede ko itong pilitin na magawa para hindi masayang ang aking effort, pero kung ang kapalit ay walang kasiguruhang gastos sa aking kliyente, ay mas pipiliin kong matulog ng maayos kesa kumita na ang kapalit ay pera ng aking kliyente na baka ilang araw lang ay maglaho na parang bula. Ayos lang naman po na ako'y napagod dahil kasama naman po yan sa aming trabaho. Bilang mga technician, hindi pa rin naman po ako talo. Hindi man po ako kumita, ay natuto naman po ako. At the same time, ay may peace of mind akong kakain at matutulog.
Hanggang sa muli po, Yuri Tech at your service, thanks for watching.